Napagod na kasi ako. Pagod na ako sa problema. Pagod na ako, pagod na ako sa sama ng loob.
May pag-asa ba siyang maaasahan sa pagpasok ng bagong taon kung halos bumigay na sa bigat ng kanyang pinagdaraanan?
The Mernalyn Bautista Story dito sa The seven hundred Club Asia, susunod na. Isang masaganang bagong taon sa inyong lahat. May the Lord give us a fresh start and a new beginning this twenty twenty-five. Let's hold on to His promise found in Isaiah forty-three, eighteen to nineteen. Forget the former things, do not dwell on the past. See, I'm doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland.
Narito pa ang isang pangako ni Lord na pwede nating panghawakan ngayong twenty twenty-five. Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa.
In our featured testimony today, Mernalyn married young when she got pregnant by her boyfriend. Their marriage was tumultuous that eventually ended in separation. Anong magandang buhay ang naghihintay sa kanya? Panoorin natin ang kanyang kwento.
Sa edad na labing siyam na taon ay ikinasal na sila ni Bobby.
Akala ko ano siya, kaya niya nang tumayo sa sarili niyang paa at that time, kahit bata pa kami. Nakapisan kami sa side niya, sa nanay niya, sa ate niya. Lahat ng pangangailangan namin, sa sila nagpo-provide. Siya, walang trabaho. Parang yun yung madalas namin napapag-usapan o napapag-awayan.
Bukod sa walang permanenteng trabaho, marami pang bisyo si Bobby. Mabarkada, nagsusugal, umiinom at nambababae. Ang lahat ng ito ay matagal ding tiniis ni Mernalyn. Labis sa sama ng loob ang idinulot nito kay Mernalyn.
Napapagod na kasi ako. Pagod na ako sa problema. Pagod na ako, pagod na ako sa sama ng loob. Na sana kung nagtapos lang ako. Sana kung hindi lang ako nagmadali. Sana hindi ganun yung naging buhay namin.
Nagdesisyon si Mernalyn na umalis sa poder ng pamilya ni Bobby. Sinubukan nilang bumukod, ngunit hindi pa rin nakitaan si Bobby ng pagbabago.
Parang wala siyang pangarap para sa pamilya niya. Yun yung nasa isip ko nung time na yun.
Nagbukas ang oportunidad na makapagtrabaho si Mernalyn sa Japan bilang isang singer.
Labag din sa loob niya. Parang hinayaan niya na lang kahit ayaw niyang umalis ako. Hindi ako sanay sa ganong klaseng trabaho, pero tiniis ko para lang sa mga anak ko.
Habang nasa Japan si Mernalyn ay nagsimulang magduda si Bobby, bunsod na rin ng trabaho ng kanyang asawa.
Ayon, sumasama-sama sa kung kani-kaninang lalaki.
Ganon. Ganon kasakit. Kasi asawa mo pa yung nagsasabi sa'yo, di ba? Yung respeto, wala na bilang mag-asawa. Yung respeto sa akin bilang babae, wala na. Kaya talaga sukdulang feeling ko, nagsara na ang puso ko, naging bato, nagsara ang isip ko. As in, wala na. Wala na akong makitang liwanag nung time na yun. Kaya bago ako umuwi, talagang nakipaghiwalay ako sa kanya.
Sa kanyang pagbabalik ay nagsimula muli si Mernalyn. Hindi naging madali ang pagiging single mother para kay Mernalyn.
Sa kaaalis ko, hindi ko nabantayan yung panganay ko. Napagbintangan ng pagnanakaw. Parang sa sobrang sama ng loob ko, nasaktan ko yung bata. Parang lahat ng galit ko sa tatay nila, sa kanya ko naibuhos. Doon ko naisip na ano ba yung buhay na meron ako.
Lumipas ang ilang taon, naimbitahan sa isang Kristiyanong simbahan si Mernalyn.
Nung time na nandun ako sa church, doon ko iniyak lahat. Yung batong nararamdaman ko, unti-unti na yung nilulusaw ni Lord nang hindi ko napapansin. Doon ako nag-pray na, Lord, ikaw nang, uh, let your will be done sa buhay namin, sa pamilya namin.
Habang lumalago sa pananampalataya si Mernalyn, ay nagsimulang mangusap sa kanya ang Diyos tungkol sa kanyang asawang si Bobby.
Sabi ko kay Lord, Lord, ayoko na eh, natatakot ako, sabi ko sa kanya. Pero kung yung will mo maayos kami, hihingi po ako ng sign. Ibigay mo na maisama namin siya sa church. Hanggang sa uh, dumating na lang bigla si Bobby sa Bulacan. Hindi ko ine-expect. Talagang God will make a way, ano. Nagpaplano na pa siyang ayusin yung buhay namin, yung pagsasama namin.
Muling sinuyo ni Bobby ang kanyang pamilya. Nakasama din nila si Bobby sa ilang church service.
Nagbago na siya. Doon ko na nakita yung nawala si bisyo, nawala na si alak, hindi na siya umiinom ng time na yun. Talagang good boy. <laughs> Parang mabuting asawa na siya nung time na yun. Tsaka talaga may trabaho na siya.
Taong two thousand ten nang magkabalikan si Mernalyn at ang asawang si Bobby, naisaayos ang kanilang relasyon sa tulong at biyaya ng Panginoon.
Ganito pala yung pakiramdam pag may Lord. Ayun na, naging maayos na lahat, naging magaan lahat, maliwanag lahat. Si Lord lang talagang makagagawa ng mga imposible na hindi natin kayang gawin.
two thousand thirteen nang isuko rin ni Bobby ang kanyang buhay sa Panginoon. Sa ngayon, ang kanilang buong pamilya ay nagsisilbi na rin sa Panginoon. Biyaya rin ang pagkakaroon nila ng isa pang anak.
Masayang pamilya. Maririnig mo sa mga taong, ang nakakatuwa naman kayo kasi buong pamilya kayo sama-sama nag-church. Masarap sa pakiramdam yung maging magandang halimbawa ang pamilya nyo para sa ibang tao. Kapag ka si Lord ang kumilos sa buhay natin, walang makakahadlang kahit sino. Walang makakahigit. Yun siya.
Grabe! Sinong mag-aakala no na mag- magkabalikan after how many years? Si Lord lang talaga ang pwedeng makagawa.
Tama yan, because five years is five years. And, and because I believe uh, Lynn released forgiveness, nagkaroon sila ng hope.
Mm-hmm.
Importante yun talaga.
Right.
Alam niyo po, marriage is a covenant with God. And it is a lifetime commitment. God created it as a perfect union between a man and a woman so they could raise a family. Separation or divorce is not an option. God allows it only if either spouse engages in an adulterous relationship. Jesus said, "But I tell you that anyone who divorces his wife, except for sexual immorality, makes her the victim of adultery. And anyone who marries a divorced woman commits adultery." Nasa Matthew five thirty-two yan.
Oo nga, ang bigat ng words na yon. And that is why we should not take marriage lightly. We need to seek God's guidance in prayer to find out if the man or the woman that we want to marry is the person na talagang um, binigay ni Lord. So kapag ikinasal na tayo, we become one flesh. As the Bible says, therefore a man shall leave his father and his mother and hold fast to his wife, and they shall become one flesh. Kaya nga yung sakit na dulot ng hiwalayan ay dama ng bawat isa.
There is no marital problem or conflict too big to resolve by God if we surrender that to Him. If you're going through tough times in your own marriage, we need to come to Him. We need to cry out to the Lord, and He will surely bring restoration to your broken relationship with your spouse or even with your children. If you want to do that right now, then follow us in this simple prayer. Let's bring our hearts to the Lord and allow Him to rule and reign inside of us. Dear Jesus, I saw the way you restored the life of the Bautista family, even after being separated for five years. So, Lord, I know that because of you, there is hope in my own life. So, Lord, I come to you right now with all my faults, with all my sins, my shortcomings, my rebellious ways. I submit them all to you. And Lord, I want a changed life. So therefore, I kneel before you, asking for your forgiveness. Lord, cleanse me, forgive me for my past. I want to embrace a bright new future with you. So now, Lord, I invite you, Jesus, come into my life to be my Lord, to be my Savior, to be the God that will usher me in this journey full of victory because you walk with me.
Thank you for loving me. Thank you for dying on the cross to pay for all my sins, past, present, and future. I thank you for loving me unconditionally. This is my prayer in Jesus' name. Amen and amen.
Amen. Kung ang pagsasama ninyong mag-asawa ay dumaraan sa matinding pagsubok, idulog yan sa Panginoon. So let's pray. Pray for wisdom, guidance, and direction in resolving your marital problems. Hindi po hiwalayan ang solusyong agad-agad na gagawin. Kaya hayaan ninyong ipagdasal ko kayo. Panginoon, kagaya ng nakita po namin sa buhay ni Bobby at Mernalyn Bautista, how forgiveness has played a crucial role in their restoration. Lord, Lord, I pray for every heart here, Lord, na mag-asawa, Panginoon, na if they wanna make it right, Lord, I pray for the grace to forgive. Not only will it set them free from their own bitterness, from their own, uh, shackles, but Father, it will also reset the relationship, Lord God. So I pray, God, especially for couples here who are on the brink of separation, Lord, I pray for your grace to forgive, to start anew. And not only that, Lord, but to forgive based on what you have done for us, to extend forgiveness. Um, and not only that, Lord, but to commit their marriage to you because, Lord, apart from you, marriage is impossible, Lord God, but only you, um, a covenant with you, God, can truly make marriages work. So I pray, God, for forgiveness, for healing, for restoration, for every marriage represented here. Lord, for the healing of families as well. Lord, we thank you for your grace. We thank you, Lord, that nothing is impossible with you and you can make things new. In Jesus' name, amen.
Amen. And the Lord is pouring His grace, He is pouring His supernatural strength upon those marriages that are rocky, those marriages that are facing different types of difficulties and challenges, uh, e-, even, even those that, uh, have been also separated, couples that have been separated.
Amen.
The Lord is speaking to you right now and is empowering you to come back, release forgiveness, and He will bring total restoration in your marriages, total victory, and you will see breakthrough in the name of Jesus. Amen and amen. Thank you, Lord.
Kung sumabay kayo sa aming panalangin at tinanggap ninyo si Jesus bilang inyong Panginoon at tagapagligtas, maipamumuhay na ninyo ang sinabing ito ni Apostol Pedro. Kayo namang mga babae, pasakop kayo sa inyo-inyong mga asawa at kung mayroon sa kanila na hindi pa naniniwala sa salita ng Diyos, mahihikayat din silang sumampalataya dahil sa inyong magandang asal. Kahit hindi na kayo magpaliwanag pa sa kanila, sapat nang makita nila ang inyong makadiyos at malinis na pamumuhay.
And if you want to know more about the decision you have just made, call the C B N Asia Prayer Center, eight seven three seven, zero seven hundred. Our trained prayer counselors are on standby twenty-four hours a day, seven days a week to receive all your calls and address all your concerns based on the Word of God. And if you want to get connected to a Christian church, they will also help you get connected, and so therefore you can grow in your relationship with the Lord.
Pwede rin kayo makipag-chat sa amin. Ikwento ninyo kung paano binago ng Diyos ang inyong buhay.
Tuklasin ang kahulugan ng mga tradisyong kinagigiliwan tuwing Kapaskuhan. Handog ng C B N Documentaries mula sa walong bansa. Christmas, the story behind the traditions. Ito ang aming espesyal na regalo para sa iyo kapag nag-donate ka sa C B N Asia ngayong Pasko. Maging pagpapala sa mga taong nangangailangan. Maging C B N Asia partner na.
We are back on the seven hundred Club Asia, and we have here with us Mernalyn, her husband Bobby Bautista, and their daughter Mika. Welcome to the show. Thank you.
Thank you for coming. <laughs>
So, Lynn, you decided to live separately from Bobby's parents para maging responsible siya.
Thank you din po.
Ah, pero hindi nangyari yon. Lumala ba yung kanyang pagbibisyo?
Nagsama kami, meron na, pero hindi gano'n ka-ano, kalala.
Kalala. Okay.
Alala. Pero yun na nga, until you had to go to Japan to fend for the family.
Mhm.
Pero naku, Sir na Bobby, nung nagpunta ng um, Japan si, si Miss Lynn, doon nyo pa, naghinala po kayo na nagloloko siya. Bakit nyo po naisip yun?
Opo, no'n po kasing time na 'yun 'pag nakakainom po ako, parang kung ano-ano po yung tumatakbo sa isip ko kaya na sa sa ang naiisip ko parang yung part ng trabaho niya is, ah, gano'n nga parang sa gabi tapos parang laging may pumapasok sa'kin na parang, "Ano trabaho ng asawa mo ro'n?"
Hmm.
Gano'n, gano'n po ang naisip ko nung nung 'pag nakakainom nung panahon na yun.
Panahon.
Parang may irrational na thoughts dahil sa, sa, sa alak.
Opo, parang.
Pero dahil nga po sa nangyari, no, si Miss Lynn, nag-decide ka na ko finally, <laughs> kailangan ko nang hiwalayan si Bobby, no, tumakbo sa isip mo. Gaano po kahirap yung pagiging single parent nung time na magkahiwalay kayo?
Sobrang hirap po talaga kasi hindi ko alam kung paano ako magsisimula, eh. May dalawa akong anak na nag-aaral, 'di ba? Ah, nung time po na yun parang mas umiral kasi yung pride ko na hindi humingi ng tulong, na ipinapakita ko na kaya ko. Kaya kong buhayin ang mga anak ko kahit wala ang tulong niya. So, nagtrabaho po ako, kahit na mahirap, nagtrabaho po ako, pero nandun pa rin po yung tulong ng mga magulang ko para maitaguyod din po yung pag-aaral ng mga bata.
So how did the separation affect your children, Lynn? Sa tingin mo?
Um, sa tingin ko po, um, kahit na sila po kasi yung tipo ng mga bata na kahit na alam po namin na nag, nagdadamdam sila, hindi mo po sila makikitaan ng re- rebelde. Hindi po sila ganun.
Hmm.
Kasi siguro isa po yung naging factor na maganda po yung naging nasa paligid nila. Ah, maganda po yung mga, yung mga laging advices na kahit na gano'n ang mga magulang mo, mahalin nyo pa rin, intindihin nyo na balang araw, magiging maayos din ang lahat.
Hmm. Oh, Bobby, ikaw naman. So, paano mo tinanggap yung paghihiwalay ninyo?
Wala po kasi nung time na yun parang, ah, parang may galit din po ako, eh, dahil dun sa mga nangyari. So, parang sa akin wala lang po, uuwi ako sa amin sa Cavite gano'n, dun muna ako yung mga parang hindi ko na naisip kung yung mga anak ko ba kung anong mga kakahinatnan, yung gano'n.
Oh, correct, correct. Paano na yung mga anak nyo?
Paano yung mga anak ko, pero sa nung time na yun ang nasa isip ko lang kung hiwalay tayo, sige maghiwalay tayo, parang gano'n.
Mm.
When did you realize na talagang uh, that was just your ima- imagination?
Op
Na then nag-sorry ka ba sa kanya o paano?
Opo, medyo matagal po, eh, bago ko naisip. Parang po kasing nung maghiwalay kami parang eto na ulit ako, nagagawa ko ulit yung gusto ko ng parang gano'n lang.
Okay.
Nung time na yun, two thousand three kung 'di po ako nagkakamali, nung umuwi akong Cavite naghiwalay kami, ah, dun naman po yung time mga ilang months, nagkaroon po ako ng trabaho. So dun naman po ako nagsimulang magtrabaho hanggang sa ngayon parang nagdire-diretso. Kaya po, ah, parang ang ano namin ngayon na parang blessing in disguise din yung nangyari nung paghihiwalay namin. Mga ilang taon pa, mga siguro kung five years or five to six years ang ano, nakaisip bago yun nga po yung nasabi po namin sa unang ano, na para pong hinahatak ako papuntang Bulacan ng lang hindi ko malamang dahilan nung bigla akong sumulpot. Basta ang naisip ko no'n magbigay ng pera sa mga bata, gano'n
Mm.
Si Lord pala yung humatak.
lang tap yun.
<laughs>
Praise God.
Pero yun na nga, nagkabalikan kayo after five or six years. Ano naman, Miss Lynn, on your end, ano yung mga challenges na hinarap mo? Kasi ang tagal niyong hiwalay eh. So, I'm sure hindi din ganun kadali no nagkabalikan kayo. So, ano yung pinakamahirap na part ng pagbabalikan ninyong dalawa?
Nung nagkaka, nung nanunuyo na po siya, nagsabi na po siya ng plano niya, hindi po talaga ganun kadali. Talaga napakahirap kasi yung tiwala.
Mm.
Puno ako ng takot, parang gano'n. Parang ay, siyempre, gaya nga po ng sabi ko, ang hirap po kayang masaktan, pero ah, nanghingi po ako ng, ng sign kay Lord. Talagang kay Lord ko po binigay lahat. Kasi siya lang naman po talaga nakakaalam ng lahat, di ba?
Mm.
Na, na, sabi ko nga po, Lord, bigyan mo lang po ako ng sign, yung sign na alam kong mahirap gawin niya.
Na maisama po siya sa church. Pero kay Lord po wala talagang mahirap, ano.
Amen.
Yun po, yun po yung ginawa ng Lord na naisama po namin siya sa church. Yung sin-, yung hinihingi ko pong isang beses, eh, hindi lang po isang beses yung binigay ng Lord. Sunod-sunod po yun. Nagkasama po kami sa church. Tapos, ah, doon na po nagsimula na, sige Lord, sabi ko, kung yun po yun yung will mo, susunod po ako sa'yo. Ikaw na pong bahala.
Mm.
Pero syempre, nung pong nagkabalikan kami, hindi naman na po natapos yung problema eh.
Yeah.
Ah, mas marami pa pong, ah, revelation ng Lord sa, sa, sa amin dalawa, sa mga naging personal namin. Pero doon ko pa rin po naisip na ito po siguro yung binuhos ng Lord sa amin para, oh anak, isang buhos ko na para mas maintindihan mo. Ah, para mas magkaroon kayo ng puwang, yung, yung, yung love nyo sa isa't isa, mas maibalik nyo. Para yung pagkakaunawaan nyo, mas maibalik nyo. Doon po inano yung foundation ng Lord sa amin.
Mm. Grabe, tapos nagkaroon pa kayo ng isa pang anak ulit nung nagkabalikan, di ba?
Amen. <laughs> Opo.
Pero gusto ko itanong si Mika kasi you were mga five years old ka nung nag-Japan yung, yung mom mo. Were you aware of what was happening with your parents na hiwalay sila at kailangan kaming buhayin ng nanay ko kaya siya nag... How was that for you as a five-year-old?
Siyempre, um, sobrang bata ko pa po nung mga panahon na yun, pero thankful po ako kasi ano, siguro medyo nagtatanong na rin ako sa sarili ko kung bakit gano'n kailangan <chuckles>
Oh.
kung bakit kailangan magkahiwalay si mama tsaka si papa. Tapos kasi po si kuya nandun din siya sa side ni papa. So, ako nasa side ni mama. May mga times na nag nagbabakasyon ako kila papa pero nagtataka ako bakit bakit kailangan magka magkakahiwalay kami magkapatid? Tapos yung si lolo ko po sa side ni mama tsaka si lola ko, everyday lagi nilang sinasabi sa akin na, "Papa mo yun." Parang parang pagka masama yung loob ko kay papa sasabihin nila, "Magkakabalikan din sila," gano'n. Hindi hindi nila kahit kailan, kahit isang beses hindi sila nagpakita or nagparamdam na galit sila kay papa ko.
Mm.
Parang parang na-instill sa'kin na, bakit gano'n, ibig sabihin tatay ko pa rin siya pala,
Mm-hmm. Yeah.
Huh?
gano'n. So
They were encouragers because they were
Oo.
Yes po.
giving you hope.
Tas lagi po silang nagsasabi na ipag-pray ko lang kasi da naniniwala po sila na dadating daw yung panahon na God will make a way para magkabalikan.
Grabe, they were praying <laughs> for them too.
Yeah.
Opo.
'Di ba? Can you describe how are your parents now, no? Paano sila sa'yo ngayon bilang magulang?
Ay, grabe po sila bumawi ngayon. Actually, alam niyo po nakaka nakakatawa nakakatawa 'to kasi si mama po tsaka si papa hindi ata nila 'to alam.
<laughs>
Pero siguro may part of me na ano, dahil nga po nung nagkabalikan sila, there's a part of me na parang, hala baka mag-away ulit sila tapos mauwi ulit sa hiwalayan.
Mm.
Parang ang laki ko na para a ang tanda na namin magkapatid para ma-witness ulit yung gano'n ta's may isa pa kaming bunso.
Ano, merong merong time na pupunta ako sa kwarto nila kapag kunwari parang may misunderstanding kasi hindi naman 'yan maiiwasan. Eh, ngayon mas may isip na ako.
Mm.
Ta's tinitignan ko sila kapagka parang magkayakap sila, ah, parang okey na pala sila, may gano'n.
Nagbati na sila.
Oo, nagbati na sila. Ta's compare po noon, ngayon kasi parang mas open na kami sa family, yung pagka may mga problems gano'n, napag-uusapan na siya.
Oo.
Hindi man agad, pero at least mas maganda na yung bond ngayon.
Yes. Kam oo nga.
Para mas matibay.
Nga sayang mo wala po yung yung kuya mo 'no, para malaman natin sa inyo. Pero kamusta na po siya ngayon? Kasi kung napagbintangan siya noon eh, na nagnakaw. Kamusta na po siya ngayon? How is he doing now?
Um, tumatayo naman pong mabuting ama sa mga anak niya, ayun.
Hmm. Ah, may mga apo na po kayo.
Opo, meron na po, dalawa po. Ayan.
<laughs>
Ayan, okey naman po si Kuya Gail, malawak din po yung pang-unawa ng bata na
Mm. Tsaka nasa abroad na kasi siya, no?
Praise God.
Opo, opo.
So now that you are both serving God, masasabi niyo bang matibay na ang iyong pundasyon na hindi ito kayang sirain ng dyablo? H- how do you think you can fight or resist temptations?
Ah, sa totoo lang po, marami na pong ginawa ang dyablo, eh, para sirain, eh. So, pasalamat din po ako sa Diyos at sa asawa ko na laging, "Oh, pagsubok yan, ha, meron gan ganito, paalala yan, parang babatukan ka, ah, kukuhanin ka niyan ulit para lumayo ka na dito sa ginagawa natin."
Paalala. <chuckles>
Buti gano'n siya lagi 'pag may mga mabibigat na mga desisyong gagawin, pray tayo, pray, magpe-pray kami tapos tapos okey na yung parang, "O sige, bahala na kung anong"
Mm. You know, I'll tell you something uh, that's very powerful when husband and wife pray together for something.
Yeah.
Amen.
That is so powerful when you pray in unity.
Mm.
Hindi pwede that the Lord will not answer.
Mm.
That's because I've experienced that.
Amen, totoo po, totoo po.
I'm sure you've experienced that.
<laughs>
So, so paano, how, so how would you describe your life then when you didn't have Jesus in your life at ngayon na may relasyon na kayo sa Panginoon?
<laughs> Ako po nung nung time na wala pa po kami kay Lord, iba po, eh, sa isang word walang direksyon.
Correct.
Wala pong direksyon. Pero nung pong nakakilala kami yung talagang nakikilala namin si Lord kung gaano kabuti ang Lord, kung gaano siya ka kamangha-mangha po sa lahat ng bagay na napakahirap gawin ng tao. Eh, sobra-sobrang liwanag naman po. Kumbaga ang ang tao po o kami pong mag-asawa hindi naman po perpekto. Wala wala pong opo,
Wala naman perfecto.
Walang perfect.
walang pagsasamang perpekto. Pero masasabi ko po na kapagka may Lord ka po sa buhay mo, sobra-sobrang alam mo kakayanin mo kahit gaano kabigat yung pong napagdadaanan.
Yeah.
Lapag na pag-uusapan at nadadaan po sa prayer, si si Lord lang po talaga ang makakilos sa buhay natin kung hahayaan po natin si Lord ang kumilos sa buhay natin.
Amen.
Amen.
Amen. Uh, just one thing before we, we say thank you and goodbye. Very powerful kasi because I also was not a good husband or a faithful husband. But when your wife decides to forgive you, that's when you know na the Lord is making things work for you. And then you, you treasure yung forgiveness na yun. You don't take it for granted. No? Very powerful talaga yung forgiveness. Even whatever relationship, lalo na sa husband and wife, even best of friends, kung walang forgiveness, paano na? How can you move on, di ba?
It resets the relationship.
But, yeah, yes, yes. Para bang, I'm gonna forgive you, that's it. I won't consider the past. Let's move forward in victory. Maraming maraming salamat, Bobby,
Salamat din po.
Salamat.
Lynn, Mika, for, for joining us and sharing your powerful testimony.
Opo. Opo. Salamat po sa pagkakataon na mai-share po uli namin yung kabutihan po ng Lord sa buhay ng pamilya po namin.
Oh, we, we wanna pray for you and then also perhaps those who are watching. Lord, thank you that you are truly the restorer of families, the ones that the one that refreshes and causes relationships to be renewed in you, empowered through you. So Lord, thank you for Bobby, thank you for Lynn, thank you for Micah, the way you restored this family and brought healing unto them, Lord God. And now they are moving victoriously. Yes, we always have challenges, but you cause them to overcome because greater are you that is in us than he that is in the world.
Mm.
So we speak a blessing unto the whole Bautista clan, Lord. Thank you that they're a showcase of your goodness, your grace, and your transforming power, Lord. We bless them now in the name of Jesus. Hallelujah.
Amen and amen.
Huwag kayong aalis, magbabalik po kami.
Help proclaim Christ and transform lives through the C B N Asia family of ministries. When you give two thousand five hundred pesos or more, you will receive this C B N Asia thirtieth Anniversary Beyond Measure shirt. You also gain streaming access to Christmas, the story behind the traditions. Scan the Q R code and be a C B N Asia partner today.
Let us start the year twenty twenty-five with our redemptive Lord Jesus Christ. Reflect on the past year and meditate on His faithfulness and how He got you through your difficult situations. Be encouraged by this promise of God. See, I will create new heavens and a new earth. The former things will not be remembered, nor will they come to mind. But be glad and rejoice forever in what I will create. Isaiah sixty-five, seventeen to nineteen.
Sa bagong taong ding ito, iniiwan namin sa inyo ang pahayag ni Apostol Pablo sa mga taga-Efeso. Naway liwanagan ng Diyos ang inyong isip upang malaman ninyo kung ano ang inyong inaasahan sa kanyang pagtawag sa inyo, kung gaano kasagana ang pagpapalang inilaan niya para sa kanyang mga banal, at kung paano ang di masusukat na kapangyarihang kaloob niya sa ating mga nananalig sa kanya.
Thank you all for watching, and thank you to all our faithful partners and supporters who helped make the production and airing of this show possible. Scan the Q R code on your screen if you want to be part of this mighty work of God through the seven hundred Club Asia.
God bless you more and more this twenty twenty-five!
Ngayong Martes,
Bagong taon, bagong buhay at bagong bahay!
Nung bata ako, doon kami nakatira sa Payatas, Quezon City. And mahirap dati kasi si mama ko, si papa ko walang work. Dumating sa point na minsan nangangalakal kami ng dyaryo, bote.
mula sa pangangalakal, paano umasenso ang buhay ni Jolas? Dito lang sa New Beginning Series ng The seven hundred Club Asia.
Martes, alas dose ng gabi sa G M A.